Good morning, my friend. Ako i-share lang sa inyo karon, no, ang pagkaon nako sa akong mga mandirigma nga mga aso. Ito yung pagkain nila. Kamunggay at saka kalabasa. Tapos, yan ang kanin nila. Brown rice.
Og lagi kay kailangan lagi ni King.
Tapos, kamunggay.
Nung ano, makaano-ano man, masulpot-sulpot ba?
Kamunggay plus kalabasa.
Pag kunyari, muhatag ka, ako pa yung tunga-tungaon hanggang ma-fulfill pag yun na.
Kamunggay is ano ni siya, antibiotic.
Wala naman, di man nagpakuan, sabi
Pawala sa mga sakit-sakit para mas matigas ang katawan.
na nag-research ba si King, nigawas ba to?
Malakas ang resistensya.
Sabi ko, sige lang nak, ampo ka, pray ka lang, kay baka ano, okay na, mamaya, di na.
Tapos ang squash o pampatalino at saka pampaganda sa skin. So, prepare ko yung pagkain ng mandirigma kong aso ngayon, my friend.
Apo. Ah, opo.
Kita ko sa inyo kung paano sila lumamon.
Sige lang na, basta kay naipaabot. Ano po?
Okay. Morning, bro. Morning, brown rice, my friend. Kunin ko muna kasi mainit pa. Lamigin ko muna. So, ito yung mga preparasyon ko para sa kanila, no?
Number one, wala
Mga aso kong mandirigma. Yan. Yan, para. Tapos, kamunggay at saka kalabasa. Sarap niyan. Okay. Mix ko pa yan dito sa brown rice. Yan na, my friend. Na-mix ko na, no. Lamigin muna kay baka mapaso yung aso kong mandirigma. Iba na ba yun pag nagalit? So, mix, mix together. Ito, shell ng itlog. So, mix together, my friend. Mix, mix together. Kamunggay at kalabasa at saka brown sugar. Pag malamig na to, anuhin ko pa gyud to, i-mix pa gyud para mas lalong mapasok ang nutrient. Okay, my friend. So, ako na ni siyang i-mix, my friend. I-mix na ko ang mga squash, kalabasa, para masarap. Baon na baon sa tapos kamunggay. Kailangan yan i-mix kasi gusto yan ng mga aso kong mandirigma. So, kailangan may mga touching ano, pagmamahal. Agay, ang init, <laughs> ang init, my friend, ang init. So, kailangan ma-mix yan, my friend, kaya para susuot yung mga nutrient doon sa ilalim. Yan, basagin niyang ano, mga kalabasa at saka yung shell ng kalimango, oh, kalimango, itlog, kailangan din mabasag. So, pasensya na, my friend, ha, hindi ako marunong magtagalog. Nipilit ko lang para ma-practice ako. So, yan, my friend, mixing, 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 mixing.
Mixing, mixing. Yan. Huwag mong tigilan hanggang hindi pa na pulverize yung mga kalabasa. Para yun lang naman ang pinapakain ko sa kanila ay kalabasa, kamunggay at saka brown rice. Oh. Kita ko sa inyo mamaya paano to kainin nila, ubusin. Ayan. Oh. Tingnan mo, my friend, paano sila kumain.
Hear the night storm young.
Ito, ha? Queenie,
Feel my soul at the fear.
Sarap.
Through the dust into archlight.
Ayan na. Minuto lang, ubos na pagkain nito.
Oh yeah.
Klase aso to, my friend.
Oh yeah.
Ang aso ko mandirigma na pitbull. Ito yung aso ko mandirigma na Great Dane. Partner to sila, my friend. Nag-meet na nga to sila eh. Nag-mate na. Ewan ko kung mabuntis. Be, tingnan natin ang tiyan. Malapit na siguro itong mabuntis. Wala na. Seconds lang, ubos. O, yun. Hala. Sige. Sige, sige, Thor. Dilaan mo pa hanggang malinis yan. Yun, hiningal. Oh. Ayun, my friend. Ganyan sila kumain. Kamunggay at kalabasa. Oh. Kamunggay at kalabasa. Pinaka the best na pagkain nila. Oh. Dito kailangan, pero ano lang, my friend, kailangan tama-tama lang din kasi kung sobra-sobra, i-ano na nila yung waste nila eh. Magiging waste product na ng lahat yan kung sobra-sobra. So at least kung tama lang yung pagkain, ano lang, hindi masyadong puno. Oh, tapos mamaya, kakain na naman yan sila. Hay. Ganyan, friend. Oh, Thor, okay na. Busog ka na. Queenie. Okay na, Queenie. Oh.
Oh, yan, my friend. Malinis-linis. Hindi na hugasan. Tor, okay ka na? Oh, yun na, my friend. Paano pakainin ang aso kong mga mandirigma ng kamunggay at kalabasa? Pakilig. Ito, kay baga ma. Yan, my friend. Ang linis-linis. Oh. Bye-bye.